Ang wikang Pilipino. Wikang Pilipino ay ating mahalin. Ito ang sagisag nitong bansa natin. Binubuklod nito ang ating damdamin, ang ating isipan at mga layunin. Wikang Pilipino ay maitutulad sa agos ng tubig na mula sa dagat. Kahit man at ito'y sagkahan o tabak, pilit maglalagos, hahanap ng butas. Oo, pagkat ito'y nanawaan ng wikang pambasa sa bayay ituro, tatlumpu't dalawang taong sinapuso ng bata, matanda, lalo na ng guro. Napasok na nito ay maraming larangan ng mga gawaing napampalan ng sakol sa bayan at sa sambayanan. Mga, mga paaralan sa sandaigdigan. Wikang Pilipino ay dapat ipagtanggol, lalo't isipin dito'y ginugugol ang maraming hirap sa lapit panahon ng pamahalaan at ng masa ngayon. Wikang Pilipino, ikaw ay mabuhay. Itataguyod ka sa lahat ng araw.